Yan, okay mga kasabay, no? Yung mga nahuli natin kanina, hindi na tayo nakadala ng ano eh, kamera eh. At sa bahay ko na lang kukuha ng video. Ito oh, mga kasabay. Mga good size na siya. Ayun, no? Ito ang lalaki. Palad, lampas sa palad. Ayan, ito. Ayan oh, mga pwede nang ano siya, no? Pwede na siyang pangprito. Pero may mga iba, ito, mga ilan-ilan maliliit. Ayan. Ayan, pero yung iba napakinabangan na, pwede na pang paksiw. Good size na yan, oh. So ito, plapla. Yan. Yan yung nahuli natin to sa ano, sa ilalim ng tulay ng Guadalupe, no, sa Makati. Doon po tayo pumisto. Yan, pumisto tayo ng oras na alas 4 ng hapon. So yan ang huli natin sa loob ng 2 oras, alas 4, alas 5. So umuwi tayo ng bago mag alas 6. Yun, mga kasabay. Wala, hindi na tayo nakadala ng kamera kanina sa pagmamadali. Yan, i-upload ko lang to, no, mga kasabay, para makita nyo. Yan, oh, buhay pa, oo. Magalaw pa. Yan. So okay, mga kasabay na, maraming salamat. At salamat na rin doon sa inyong mga suporta na binigay niyo sa akin, no, mga kasabay. At sa mga bago pa lang, no, sa aking YouTube channel, no, mga kasabay, mag-like na kayo, share, tapos subscribe na lang po ninyo, no, mga kasabay, at nang makumpleto, no, mga kasabay. So, maraming pong salamat. God bless you. Bye bye.
Kuya, tingnan mo, ang lalaki na huli ni Junjun ngayon, oh. Pumunta na kayo dun sa ano, Linggo.
<laughs> Ayan, oh, Plapla.
Baka makachamba rin kayo ng ganito kalalaki.
Kahapon, plapla rin. Mas malaki yata kahapon kaysa dyan. Malaki na rin to. No. Palad.
Kasing laki na rin ng palad niya.
Okay.
Agahan nyo, baka maubusan kayo.